Magandang umaga po mga kalaki, gising na po ngayon po ay August 4 at syempre po mga kalaki ngayon pong August 4, syempre po masayang umaga, magandang buhay. Ayan po mga kalaki, magandang araw po sa mga tulog pa dyan, gising na po, wake up na po at narito na po ang mga 2-digit lucky numbers ng bawat bayan na ibibigay ko po para sa inyo. Kunin nyo na po mga listahan nyo at ilista nyo po ang magugustuhan nyo. Pwede nyo po yung tayaan. Ang lucky numbers namin pwede po sa lahat. Luzon, Visayas, Mindanao po yan. Kahit po Metro Manila, abroad, pwede po yan mga kalaki. Basta may larong ganyan, kunin mo. Basta galing sa amin ang numero, pwede mo pong tayaan yan. At aalagaan mo yan sa loob po ng 3 days bago nyo po bitawan or palitan mga kalaki. Kaya gising na po para dapuan ka ng swerte. Ito na po ang magagandang tips na lucky numbers. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? At syempre habang ngayon, madilim pa sa labas, gising na ako. At syempre, kailangan maaga kang magising kasi marami nang bumibili ng ganitong oras. May mga bumibili na ng mga mantika, mabili rito tuyo at itlog pag umaga, sibuyas, gano'n. Tapos mamaya mamamalengke pa ako. Nakakatuwa lang pag namamalengke ako, marami nagpapapicture. Marami nakakakilala sa atin mga kalaki. Anyway, eto na po mga kalaki, mga 2-digit lucky numbers ng bawat bayan. Kunin mo na. Umpisahan po natin mga kalaki sa bayan po ng Pasig. Ayan po, Pasig. Ang 2-digit lucky numbers mo ay number 3, 24. San Juan, 8-2. Marikina, 15-19. Tabuk, 13-12. Romblon, 26-15. Angono Rizal, 9-2. Montalban Rizal, 7-8. Antipolo, 2-21. Taytay Rizal, 15-2. Cainta, 5-20. San Mateo, 14-21. Davao, 3-11. Tarlac, 10-17. Quirino, 21-30. Bacolod, 1-17. Cavite, 2-4. Taguig, 8-5. Mindoro, 9-6. Cebu, 3-17. Aklan, 22-14. Aurora, 11-21. Laguna, 27-32. Quezon, 6-25. Olongapo, 31 Gs. Parañaque, 12-15. Manila, 6-14. Marinduque, 13-21. Caloocan, 12-17. Muntinlupa, 6-1. Palawan, 5-20. Zambales, 17-32. Apayao, 28-23. Cotabato, 5-1. Binangonan Rizal, 11-16. Morong, 8-20.
1, Isabela, 32, 15, Tuguegarao, 5, 30, Roxas, 23, 21, Capiz, 1, 25, Bohol, 2, 6, Bulacan, 10, 15, Baguio, 5, 24, Bicol, 31, 16, Batangas, 14, 23, Bataan, 7, 24, Butuan, 29, 8, Benguet, 17, 11, Iloilo, 10, 3, Leyte, 5, 14, Samar, 12, 4, Quezon City, 14, 21, Pampanga, 10, 30, at Pangasinan, 26, 24. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga lucky followers na nakatutok po rito lagi. Dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na. Nako, napakarami po kasing fake account na nagkalat mga kalaki. Ingat-ingat po kayo mga kalaki sa mga pina-follow nyo ha. Kinukuha po ang picture ko, ginagawang profile nila sa Facebook, hindi po ako yan. Baka mali po kayo ng nasasalihan ng private consultation. Nako, hindi po ako yan. Baka mali po kayo ng naifa-follow, hindi po ako yan mga kalaki. Subukan nyo pong tawagan yung mga yan, yung mga fake account na yan, hindi po kayo sasagutin kasi nga po hindi nyo ako makikita doon kasi nga po fake po sila. Ito po ang legit na account natin, sasagutin ko po kayo rito. Tumawag po kayo pag gusto nyo magpa-member, kung gusto nyo humingi ng lucky numbers, sasagutin ko po kayo. Sila hindi po kayo sasagutin kasi fake po sila mga kalaki. Madali lang pong tandaan, Red Parunquin po sa Facebook. Ito po ang gamit kong account ngayon na merong 265,000 followers po. Nakasama ko po si Lola Carmen at may second account tayo, Aris Gatchalian. Ayan po mga kalaki. At syempre, meron po tayong YouTube, Red Parunquin na merong 17,200 followers. At syempre po TikTok, Red Parunquin na merong 445,000 followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers sa akin dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalang kita ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay? Tandaan nyo po mga kalaki, basta naka-follow, may lucky numbers ka. At eto po mga kalaki, tandaan nyo, ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months pag sumali ka sa private consultation ha. Bibigyan kita ng 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit, 6 digit, 7 digits. Depende po sa tatayaan mo mga kalaki. At syempre po, wait lang po, may buena <laughs> mana tayong may bibili na. Yes po.
Nescafe nasa stick po.
Nescafe na.
Nasa stick.
Nescafe nasa stick. Ilan po?
Isa po. At saka
Ilan po?
Isa lang po. Saka
Saka po,
Cloud 9 na lang po isa.
Cloud9. Ito po.
Magkano po?
14 po. Ito po.
Thank you po.
Thank you. Ayan po mga kalaki. At syempre po, tandaan niyo po ha, pag sumali po kayo sa aming private consultation, i-quote ko po ang birth month at birth year nyo at pag-aaralan ko po yan, baka dito kaswerte sa private consultation namin. Naku, sali na po mga kalaki. I-try mo na ha. Make sure po na makakausap nyo muna ako. Message kayo sa messenger ko para legit na legit na ang kausap nyo ako at hindi po ibang tao. Tawagan nyo po muna ha bago kayo sumali. At sa mga sasali po sa aming private consultation, bibigyan ko po kayo ng discount dahil may membership po ito. Good for 3 months po para member ka sa akin ng August, September at October. Okay? Siyempre, yung mga lucky numbers na ibibigay ko sa iyo, tatayaan mo sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad National at Jueteng mga kalaki. Okay? Tandaan nyo po sa mga lucky numbers namin, 3 days po bago po natin palitan. Ito na po ang mga 2-digit lucky numbers na katuloy. Umpisahan po natin uli, ituloy natin sa La Union, 12-19, Nueva Ecija, 5-26, Nueva Vizcaya, 3-8, Ilocos Sur, 23-15, Ilocos Norte, 19-2, at Masbate, 8-6. Ayan po mga kalaki ang ating mga 2-digit lucky numbers. Pwede nyo po yan i-rumble pag inilaban nyo po. Gising na po mga kalaki. At syempre ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo sa bayan po ng Aurora. Ayan po mga kalaki sa pamilya Aniceto. Hello po. Shoutout po sa inyo dyan sa pamilya Aniceto. Maraming maraming salamat po sa panonood. Humihingi po sila ng lucky numbers dyan na 2-digit, ibibigay po natin. At syempre po sa mga jeepney driver naman po, dyan po sa may San Juan, sa mga jeepney driver, taxi driver po, San Juan, Manila to, no? San Juan City ba? City na bang San Juan dyan sa Metro Manila? Sa mga tricycle driver dyan, sa mga jeepney driver, taxi, saludo po ako sa inyo. Kila Kuya Mike, hello po. Humihingi po siya ng 642, ibibigay natin yan. Good luck mga kalaki, gising na, mananalo tayo, claim it.